Ito tubog to guys, oh. Oh. Kita ko sa Facebook guys. Kinain na to guys. Tingnan nyo guys, sarap siguro <laughs> yan guys. Oh, ito. Itong mga taong oh, may sira guys, oh.
Di ayo ni naay kuan no.
May uod.
May uod ba? Okay na lang.
Oh, ayan guys, oh. Oh, grabe guys, oh.
Hmm.
Ano kayang benefits yan guys? <laughs> Sarap ng kain na guys, oh.
Dami.
Ano, pangwala sa arthritis.
Hmm.
Sarap ng guys, tubog, oh. Mm.
Tambal ni guys sa kuan.
Yan mga viral sa YouTube, sa Facebook Reels, oh.
Kanang naay rayuma.
Kinakain lang ng hmm.
Arthritis. Tambal ni siya.
Dami pa dito guys, oh. Ayan, oh. Hmm. Tubog. Tamis to guys. Anong lasa? <laughs> Parang bayabas.
Ah.
<laughs>
Actually matabang gyud.
Ah, tabang.
Tabang.
Ah, mataas ang buhay nito.
Hmm.
<laughs> Kahit ano kinakain, no?
Mukaon magali ang langgam.
<laughs> Wow, buhay ang langgam, buhay.
Wa mamatay.
<laughs> Grabe guys, oh.
Di kaon punta kay kinaiyahan mo ni.
Hmm. Wala dyan.
Hmm.
Kaon. Diba, ang sarap guys. Grabe ang kain niya guys, oh. Tingnan niyo guys, oh. Hmm. Oh, yan, yan. Malakas na yan. <laughs> Thanks for watching!